Ang bobo mo, ang tanga mo, maganda ka sana, wala kang utak, tinuhog ka ba ni Quiboloy? Siguro nakapunta ka na ng langit kasi tinuhog ka din ni pastor mo o yung Panginoon mo. Napunta na ba kayo sa kingdom nyo? At kung ano-ano na lang <laughs> sinasabi, eh, hindi ko nga kilala si Pastor Apollo Quiboloy na personal. Tapos yung sinasabi nila na tinuhog daw ako, ang bastos-bastos talaga ng mga kababayan natin, ano? Tapos kapag sabihin mo na sige, ma-cyber libel ka, hindi na sumasagot, takot din naman pala. Alam nyo, ngayon sa buhay natin, walang or, walang neutral. Well, noon pa naman talaga eh, dapat may prinsipyo ka. Dapat alam mo kung saan ka lulugar at saan ka papanig. So in my case, doon ako sa tama. At isa pa, hindi ko naman sinasabi na sumusuporta ako sa tao, sa kanya as personal bilang isang pastor. Binibigay ko yung suporta ko sa SMNI at sa kay Pastor Apollo Quiboloy dahil sa ginagawa niya para sa bansa natin. Alam nyo ba, kung manonood kayo ng SMNI, you will really discover na matagal na tayo talagang niloloko ng mga politiko natin. Hindi nyo lang alam. Tapos, ang dami nyo pa na iniidolo pa din yung mga taong to. Kaya nakakapanghinayang kayo. Sa tingin ko, hindi nyo lang alam kasi kung ano talaga yung tama, ano yung totoo. Pero ayoko din makipagtalo kasi sayang. Kapag talaga yun na yung iniisip mo, hindi mo na mababago yun eh. Kasi yun nga yung pinaniniwalaan mo, di ba? At natatawa ako sa mga yung naniniwala sa mainstream media, biased media at kay Risa Hontiveros. Kasi yung point nila, kung hindi daw guilty si Quiboloy, dapat pumunta siya sa hearing. Eh hindi pa nga siya nakapunta ng hearing, nahusgahan na siya, di ba? Kaya nga kayo naniniwala. Pangalawa, yung sinasabi nila na wanted sa US, wanted sa FBI. My goodness, for how many years si Quiboloy nasa Pilipinas? Okay? At andyan lang siya sa TV, nakikipag-usap sa mga tao, 'di ba? Online palagi. Bakit hindi siya hinuhuli kung talagang wanted siya? Sa tingin ko, common sense lang. Which, para sa akin, hindi din ginagawa ng mga senators natin. At pumapayag kayo na sinasayang ng senators natin yung pera ng taong bayan. Alam nyo ba kung magkano ang ginagastos sa mga Senate hearing na yan? Pangatlong punto, <sighs> Di ba kapag may Senate hearing, dapat in aid of legislation? Sino ba si Quiboloy para sa konstitusyon natin, sa batas natin? Siya ba yung Panginoon ng Pilipinas? Ng Panginoon ni Risa Hontiveros? Kasi in aid of legislation, talagang pinupuntarya si Quiboloy. Eh, kung tutuusin, personal na bagay yan, personal na kaso yan. So, dapat lang nililitis sa saktong lugar. Dapat sa korte nililitis yan para malalaman natin kung sino talaga yung nagsasabi ng totoo, di ba? Common sense lang talaga, yun lang.